Ayan, traffic. Kasi baha. Nagdadalawang isip sila. Ano ko?
Ayan o, expander.
Ay, expander. O, kayang-kaya. Okay, kaya natin. Diretso ka.
Grabe oh. Pumupunta talaga yung tubig galing doon. Ayun oh, falls. Papunta dito.
Ito na, ito na. Ayan ang falls, oh. Ayun, oh.
Oo nga. Oh my God. Late na ako. Kuya, paano ba sa sasakyan? <laughs> Kanina.
Takot yun si Kuya. Baba naman kasi yung kanya eh. Ayan, traffic. Baha. Para lang makapasok, kailangan sumulong.
Sayang ang sahod.
Basang-basa na ako. Ayan na, ayun na, baha ulit.
Kaso masisira din yung ano, sasakyan.
Kuya, sorry.
Actually, pwede naman ako mag-generator kaso walang internet, wala ring signal.
Internet.
Gusto ko mag-data, walang signal. Pauwi, baka di kayo makauwi.
<laughs> Dati dito nagbabaha nun eh. Nung may shoot ako.
Eh siguro mataas na dito, papagano na yung tubig.
Grabe yung doon.
Parang palayan, galing sa palayan.
Oo, grabe yung agos. Si ex ang di nakauwi kasi hindi na kaya sa bae. Kasi nga hanggang ano, tao lang. Tignan natin.
Pwede naman tayo umuwi agad. Halimbawa, chat ako sa tita Sel kung may kuryente na. Uwi na tayo.
Hindi, ang mahirap nga be, kung makakadaan tayo.
Ano yun? Paano tayo? Tutulog tayo sa bahay, wala tayong lechon. <laughs> Another batch ng baha.
Final boss to, final boss. Sa McDo lang naman to eh. Ang maluba yung baha doon, lampas.
Hindi naman tayo abot dun, kaya dyan lang.
Kaya nga, dito medyo mataas lang. Sa may Sea Oil, di ba lagi naman baha doon?
Oo. Dun nga, ano lang, everyday, <laughs> tanga, CR.
Sea Oil nga eh.
Ayan o.
Ayan na! Ayoko dyan, mataas masyado dyan.
Ano, malalim dyan. Dito tayo sa asfalto.
Kaya nga, basta lang.
Eh, paano pag akyat natin dun sa may Lynville?
Ay, hindi. Hindi baha kanina. Kanina.
Dito, kaya ka naman dito, oh. Sa gilid ng konti.
Hindi, hintayin ko na lang. Hindi naman ako mamadali.
<laughs> Ano ka? Transport.
Hindi, gaganto kasi tayo sa kabilang lane.
Ito nga, oh, Toyota Raize, kaya.
Kaya nga, isang hawak.
Para kami nasa dagat. Buti dun sa may Lynville, nataas na, oh.
Amen! Basic! Baba! Yun ang baha. <laughs> Ang tanong, wala rin kuryente. <laughs> Kanina meron eh.
Wala, pag walang kuryente, yari ako.
Dinanas namin na baha. Pagdating namin dito, walang kuryente.
Pre, may Korea. <laughs> Ba't ang dilim dyan, pre?
Wala din kuryente. <laughs> Wala din kuryente dito
Wala.
Kanina pa?
sa Lynville.
Kanina pa.
Ha?
Lumipat pa naman kami dito sa Lynville para ano, mag-work.
Wala, pre.
Oh my God.
Di natigil ulan eh. Pero ngayon, ano na, wala na masyado.
Sana magkaroon.
Antayin na lang natin. May laptop naman.
Teka lang pre, bubuksan ko lang yung gate.
Yeah.
Ayan. Dahil nai-stress ako, mag-vlog na lang tayo. Kanina ko pa tinatry mag-connect sa internet. Na-message ko na rin yung boss ko. May dala kaming Globe backup kaso wala rin. Walang signal. Ayan. Tapos yung smart wala din. Messenger naman, ang hirap mag-send. Tingnan natin si Kevin sa taas. Ayun o, naka-red. Saka walang signal. Pag nilabas ko na lang, baka masira. Ayan o, baha na sa loob namin. Nasa hagdan na. Naglilimas na si Kevin ng tubig. Saan galing yung tubig? Parang galing dito. Ay, galing sa bintana. Yung tubig galing dito. Hindi kasi maganda yung gawa ng Lynville. Ayan o, may mga butas yung mga gilid. Kaya pumapasok yung tubig, oh. Nauga pa nga yung mga bintana. Ayan, baha. Yung tubig papunta dun sa labas. Ito yung CR namin sa loob. Di pa namin napapagawa. Di pa namin napapagawa pero baha na agad. Ayan, pagod na siya. Kalilimas ng baha.
Sa mga ano nang gagaling yung tubig.
Hala, meron din.
Sa club.
Ganyan karaming tubig? Hindi, galing na yan dun sa labas.
Joke lang.
Ba yan, hindi pa kami nakakatira. Stress na.
Nilipat ko lang to dyan.
Kasi ito, ano to eh, sa kabilang side. Naglilimas kami ni Kevin ng tubig. So, yung mga kwarto namin sa loob ng mga flooded na. Ayan.
Shit. Kinakabahan na ako.
Pauwi na kami.
Kinakabahan na ako. Oh, shit.
Na-stranded kami. Kumain muna kami sa Jollibee.
Pakita natin.
Magpaupan.
Lahat nakatingin dun, oh. May shooting, may shooting. Ayan na. Ayan na, pakita mo din.
Kasi may camera. Hindi naman. Baka sa daddy o wala lang sa gulong niya.
Oo, sa daddy.
<laughs> Sana all. Wala lang eh. Oh, nasa ano ng gulong ni daddy.
Ah, mababaw na.
Hindi katulad kanina, grabe. Uy, para tayong lumulunok na tubig. <laughs> Naririnig mo ba yun?
I can hear everything. Oh no! Traffic pa. Tayo dito. Yun.
Ano yun? Ba't may mga parang bato-bato? Tumatama. Ay, shit. Naririnig niyo ba yun? <laughs> Parang feeling ko papasok na sa sasakyan yung tubig.
Para ako nasa submarine, ha.
Hala, ang baba niya. Tang ina ka. <laughs> Uy, yung kanina wala to.
Shout out sa'yo.
Pinapauna, so tayo muna. Pero mabagal din.
Oh, lumabas eh. Shout out!
<laughs>
Mag-Jollibee. Jollibee ang sagot. Mag-Jollibee muna para ano.
Tayo sa amin ngayon. Nag-effort pa tayo pumunta sa Lin.
Yan. Pauwi na kami. Dito. Parking pa lang, parking. Kita niyo ba ako? Dumaan po kayo sa Pagsanjan? <laughs> Kami nga din po eh.
Sa bae!
Hanggang tao na po, hanggang bewang na po sa bahay ah.
Sa bae!
Oo.
Ako, hanggang dito lang. Kaya nakalusot pa ako eh.
Kanina po.
Oo.
<laughs>
Nagkalawang na nga ako kasi hindi na makadaan sa bae.
Hindi na kaya.
Kaso baha din.
Nagkailan po kayo?
Hindi na, dito sa may itik.
Ah, sa Itek.
Ah, sa
Lalo ang haba. Pero kaya naman kasi mataas.
Opo.
Kung makakonti, hirap.
Sa pagsangan ng ano, <laughs> challenge.
Hindi nga po. Challenge.
Dito na kami sa bahay. Bye-bye. Bahay, bye-bye.